Hello.
Ah,
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo,
hello. Turog na.
isang mapagpalang
Mapag-ibig. Baka sana na yung butan.
hapon sa bawat isa. Nandito po tayo sa pagtatalakay ng ating mga sitas na ipinagkaloob sa bawat gawain. Ang una pong sitas, ayon po sa Ebanghelyo o sulat ni San Pablo sa mga taga Colosas, Kapitulo dos, versikulo sais hanggang quinse. Sabi ganito. Ngayon po, ayon dito sa isang sitas, sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo sais, versikulo forty-three hanggang forty-nine.
Matagal na matindi
Sabi po ganito,
Matindi.
sapagkat walang mabuting punong kahoy na nagbubunga ng masamang ng masama, at wala rin namang masamang punong kahoy na nagbubunga ng mabuti. Ngayon, tatanungin natin, ano ba itong kwento lang ng punong kahoy? Kung titingnan po natin, tayong mga tao ay inihalintulad sa isang katawang laman na kinuha mula sa alabok. Ibig sabihin, tayo po yung tinatawag na lupa. At habang tayo'y nakikinig ng salita ng Diyos, ito naman yung butil na itinatanim sa ating mga kaisipan. Ngayon, siyempre yung butil, kapag itinanim, magkakaroon ng ugat, lalaki, at magiging isang punong kahoy. Ito na yung kaisipan natin. Ngayon, kung tayo po ay lumaki na, o nabago na ang ating pagkatao, nakatulad na tayo ng punong kahoy, makikilala po siya sa kanyang bunga. Kung mabuti ang ating mga ginagawa, ang tingin sa atin, mabuting punong kahoy. Kung masama ang ating ginagawa, masama rin tayong punong kahoy. Pero, sabi niya, hindi pwedeng ang mabuting punong kahoy ay magbunga ng masama. Halimbawa, bitbit natin yung banal na kasulatan, tapos madaya naman tayo sa labas.
O kaya sabungero naman tayo, o kaya lasinggo. Useless. Mabu- hindi rin pwede na masamang punong kahoy. Pero kung titingnan mo sa mga pelikula, baligtad. Magnanakaw, tapos itinutulong sa mga kapuspalad. Pwede ba yun mangyari? Eh, ang tingin nun, magnanakaw pa rin. Kaya kung titingnan po natin dito, walang mabuting punong kahoy na nagbubunga ng masama. Siyempre, yung masama, ang bunga nun masama rin. At ang mabuti, ang bunga nun ay mabuti rin. Ibig sabihin, nagtatago lang pala sa isang pagbabalat kayo. Na siya pala, totoo talagang masama. Kumbaga, natatakpan lang ang kanyang panglabas na kalagayan. Nakala mo'y mabuti, pero masama pala ang ginagawa. Sapagkat, bawat punong kahoy ay nakikilala sa kanyang sariling bunga, sariling mga gawa. Kung tayo po ay nagsasabing mabuti tayo, pero masama ang ating ginagawa, hindi po maikakaila na masama talaga tayo. Sapagkat ang mga tao ay di nakapuputi ng mga igos sa mga dahon at di rin nakapuputi ng ubas sa mga tinigang. Totoo po. Kumbaga, naturalisa na. Na kung ano talaga yung kulay mo, yun na yun. Hindi na pwedeng baguhin, hindi na pwedeng palitan. Ang mabuting tao ay kumukuha ng kagalingan sa masasamang kayamanan ng kanyang puso. At ang masamang tao ay kumukuha ng kasamaan sa masamang kayamanan sapagkat sa kasaganaan ng puso ay nagsasalita ang kanyang bibig. Ngayon po, dito magkakaroon ng tunay na pagkakakilanlan ang tao. Depende po sa deliver ng words. Sabi nga, sa kasaganaan ng puso, nagsasalita ang kanyang bibig. Kasi sa construction po kasi ng words, minsan po doon may diferensya. Halimbawa, kung ang panalangin mo, halimbawa, marunong kang manalangin sa Diyos dahil may biyaya ka sa iyong kamay. Kung ang panalangin mo, ganito, manghihilot ka. Lord, sana maraming mapilay para marami akong hihilutin.
Kung ganun ang construction ng words, ibig sabihin, masama kang punong kahoy. Pero kung ang construction ng words ganito, Lord, ako po ay kinahabagan mo, merong biyaya sa aking mga kamay. Ang sino man nangangailangan ng tulong ay gabayan mo, magkita kami upang sa ganun matulungan ko siya. At yung biyaya na pinagkaloob mo sa akin ay maibahagi ko sa kanya para siya ay gumaling. Hindi ba ka? Parehas lang naman ang ibig sabihin, pero ang delivery o yung terms na ginamit o yung construction ng wordings, magkaiba. Pero, in summary, parehas lang. Kasi parehas mo lang ng magtutulungan eh. Ang problema lang, yung construction ng wordings. Doon po nakikilala ang tao. Sabi nga sa ibang part, ibang translation ng Bible, dito nakalagay, sa kasaganaan ng iyong puso, nagsasalita ang iyong bibig. Sa iba naman, kung anong bukang bibig, siyang laman ng dibdib. Kaya po, kahit anong pagsasabi natin sa ating sarili, mabuti ako, matuwid na ako. Kung nakikita naman sa kanyang salita na hindi talaga siya mabuti, hindi po maitatago. Kaya nga sabi niya, hindi makapuputi ng igos man sa mga dawat, o ng ubas man sa mga tinikan. Ibig sabihin, kung ano talaga yung tunay na naturalesa ng kulay, yun na yun. Kaya, hindi pwedeng maging doble ang ating pagkatao. Dapat isa lang. Kung mabuti tayong punong kahoy, dapat ang lumalabas sa ating bibig ay pawang mabubuting mga bagay. Kung masama, talagang masama talaga tayong punong kahoy. Ngayon, sabi nito, at bakit tinatawag ninyo ako Panginoon, Panginoon, at hindi ninyo ginagawa ang mga bagay na aking sinasabi? Ano-ano po ba yung mga bagay na kanyang sinasabi? Marami siyang tinuro. Itinuro niya kung papaano magalit. Kung ikaw ikaw nga'y magagalit, huwag mong palulubugan ng araw. Ibig sabihin, limited time lang ang galit. Maya-maya, ihingi natin ang tawad niya bago tayo matulog. Sa paglilimos, tinuro sa atin ng ating dakilang Panginoon.
Kung maglilimos tayo, bigyan natin yung mga kapuspalad, yung walang sukat ikaganti. Pero may kondisyon, sikreto. Hindi na nalalaman ng kaliwa ang ginagawa ng kanan. O kaya magpatunog pa tayo ng pakaka. Kaya sabi, yung haligi ka nga niya, ako yun ang bigay niya. Nag-donate ako ng limang bag na simento. Hindi na dapat gano'n. Dapat sikreto. Itinuro din sa atin ang pagparaya. Anong klase pagparaya? Sabi nga, ang sumampal sa kabila, ibigay mo pa yung kabila. Ginawan ka na nga ng masama. Gusto mo pang ulitin? Iyon ang sabi ng ating dakilang Panginoon. Ang magparaya, nasampal ka na nga, nasaktan ka na sa kabila, bigay mo pa yung kabila. Ibig sabihin, okay lang sa atin dapat ang masaktan, alang-alang sa pag-ibig natin sa ating kapwa. Pagpapahalaga po. Ngayon, tawag tayo ng tawag na Panginoon. Pero, yung nanira sa atin, galit pa rin tayo. Sabi nga, bakit niyo ako tinatawag na Panginoon? Hindi niyo naman ginagawa ang mga bagay na aking sinasabi. It's useless. Kaya kinakailangan natin gawin ang lahat ng mga sinasabi ng ating dakilang Panginoon. Tinuro niya rin yung pag-ayuno. Hindi ba kapag nag-aayuno tayo, parang lumalabas na pakitang tao. Dapat, merong, sabi nga, gawin mo ng lihim. Tinuro din sa atin ang pananalangin. Na kung pananalangin kami, pumasok ka sa iyong silid. Sino po ba yung pinakasilid? Yung sarili nating puso. Na dapat ang panalangin hindi nakikita ng ating kapwa. E paano kung halimbawa, na-perfect mo lang yung nine days, pininto mo pa, ang nangyari niyan, lumalabas na siya sa bibig. Mabuti sana kung halimbawa, ang usapan, medium sa medium, kaya member to medium, okay lang yun. Kasi ang medium nag-a-advise, hindi naman siya nagchismoso eh. Kumbaga, ganun lang ang kwentuhan. Mahirap yan kung yung napagkwentuhan mo yung iba na nagmalaki pa, tuloy. O, yan po ang pag-ingatan natin. Kasi sa pananalangin, mayroong basic na binigay ang ating dakilang Panginoon. Kasama doon yung pagpuri, yung paghingi ng tawad, yung Kasi dalawang part kasi yun eh, yung tungkol sa Diyos at tungkol sa sarili natin. At pinakamaganda doon, yung pagpapatawad. Patawarin mo kami ng aming mga utang, ng kasalanan, gaya naman namin na nagpapatawad sa mga may sala sa amin. E kung humingi tayo ng tawad at hindi rin naman tayo nagpapatawad, sabi niya, bakit niyo ko tinatawag na Panginoon? Hindi niyo naman sinusunod ang mga bagay na aking sinasabi. Ibig sabihin, gawin natin ang ayon sa kalooban ng Panginoon. Ito yung mga tinuro niya na pinakagabay o guide ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Para kung tumawag man tayo ng Panginoon, hindi niya tayo ikakaila kasi alam niya na totoo tayo sa kanyang harapan. Siya o ang bawat lumalapit sa akin at pinakikinggan ang aking mga salita at ginagawa, ituturo ko sa inyo kung sino ang katulad. Siya ay tulad ng isang taong nagtayo ng bahay at humukay ng pinakalalim at nilagay ang kanyang patibayan sa bato, at nang dumating ang isang baha ay hinampas ng agos ang bahay na yaon at hindi nakilos sapagkat natitirik na mabuti. Kaya kung titingnan po natin, kapag maganda ang pagkakaturo o pagkakahubog ng isang tao, dumating man ang mga unos, ang mga pagsubok, karamdaman man, problema, sakuna, kapahamakan at kung ano-ano man, nananatili po siyang nakatayo. Hindi po siya babagsak. Pero kung halimbawa, hanggang sa salita lang, na matibay o matatag tayo, o okay ako, pero sinalin lang ng, kasi ang ginagamit kasi ng pinaka-examiner, yung pinaka-close mo pang friend. Minsan yun sa pamilya, yung asawa mo pa, nagkaisang laman mo ang ginagamit para subukin ka. Ngayon, kung mahina ang ating pananampalataya, bagsak tayo. Magbibigay ako ng sample. Ito, sarili ko itong karanasan. Sabi baga nung sinum- sumumpa tayo, hanggang kailan mo patitindigin ang bandila ni Kristo? Ang sabi natin, hanggang may buhay. Umalis man ako sa Bicol, nakarating ako ng Maynila, <clears throat> hinahanap ko ang luluyan.
Nagkapangasawa na ako, sabi ko, ang sumama sa akin sa templo, siya na yung mapapangasawa ko. Kung nakilala ko doon si Missus Ngayon, nung malalaki na yung mga bata, kailangan kong pumunta ng mundo yan. Sabi niya, sige, pumunta ka ng mundo yan. Lipad lahat yung damit mo. Sino ang susundin ko? Siya o ako? Yung kalooban ng Diyos. Sinunod ko yung kalooban ng Diyos. Pumunta ako. At uwi ko nga, lipad lahat talaga damit ko. Hindi ako nagalit. Anong sabi ko? Sino kaya gumawa nito? Bakit kaya nagsisiliparan yung mga damit ko? Alam mo ginawa niya, humingi siya ng tawad. Kasi po, thy will be done. Kinakailangan masunod yung kalooban ng Diyos. Ngayon, sinasample ko lang po ito para malaman natin na kapag ang ating pananampalataya nakatayo sa ibabaw ng isang bato, kahit anong eksamen na ginagamit yung mga mahal natin sa buhay ng kalaban ng Diyos, hindi po tayo dapat panghinaan ng loob, o mahina na. Kasi normal po yun. Kahit takutin pa tayo, ang mahalaga po doon, doon tayo nagtitiwala. Kasi kung yan man ay ginagamit ng kalaban ng Diyos, ang ano lang yung temporary lang po yun. Hindi yung pangmatagalan. Ang mahalaga po, naganap mo ang kalooban ng Diyos. Dito na po yung sinasabing katulad ng isang tao, itinayo ang kan kaya inilagay ang patibayan sa bato. Dumating ang baha, ito na yung mga pagsubok. Challenging, challenges sa ating mga buhay. Hindi po tayo makikilos sapagkat natitirik na mabuti. Ngayon, sabi naman dito, datapwat ang dumirinig at hindi ginagawa ang tulad ay tulad sa isang tao na nagtayo ng bahay sa lupa na walang patibayan. Laban sa iyon ay hinampas ng agos pagdakay nagiba at malaki ang naging kasiraan ng bahay na iyon. Kaya po, ito po ang susi ng pagtatagumpay. Palagi nating iisipin yung sumpa pangako natin nung tanggapin natin si Kristo sa ating buhay. Nung ipinatong natin ang ating kamay sa banal na kasulatan at gumanon tayo, saksi ang Espiritu. Yan po ang itanim natin sa ating mga isip.
Hindi lang yung attendance yan dahil palagi kang present, linggo o ano. Ang mahalaga po dyan, yung sinumpaan mo. At yung kalayaan mo, kahit saan templo ka, pwede kang magsimba, pwede kang gumanap. Kasi po, wala namang sinabi na, o oh, dito ka lang, active ka lang dito, huwag kang pupunta sa kabila. May wala namang ganun eh. Kundi, lahat yan ay tinatag ng Diyos para doon tayo magtipon-tipon. Ang importante po dyan, yung sinumpa natin, tinutupad natin. Ngayon, kung halimbawa, hanggang bibig lang, nangako tayo, opo, hanggang may buhay. Ngayon, lumipat lang ng tirahan, nawala na. Nagkatrabaho lang, nawala na. Hindi na nakita yung luya. Nakapangasawa lang, inactive na. Dapat, okay lang. Limited time lang. Pero ang importante dyan, kung malalaki na ang anak, ituloy mo na ulit yung paglilingkod. Ngayon, ang importante po doon, ito palagi yung sinumpa. Kasi, sa oras na nakasulat na ang ating pangalan sa libro ng buhay, lahat yan nakarecord. Kaya kinakailangan natin pag-ingatan yung ating sinumpaan sa ating dakilang Panginoon. Sapagkat hindi po tayo sa tao sumumpa. Sasabihin, eh, hindi ako pupunta doon dahil kaaway ko si ano. Hindi tayo sa tao sumumpa. Sa Diyos tayo sumumpa. Kaya ka lang hindi pumupunta ng templo dahil sa pride. Ayaw mong pagsabihan. Kung ikaw ay tunay na lingkod ng Diyos, kapag sinasaway ka, marunong kang makinig. Alam mo na meron kang pagkakamali na dapat ituwid. Kapag pinagsabihan ka, tanggapin mo, mali mo yun. Dahil ang importante po dyan, nananahan ka doon sa templo yun. Sayang yung panalangin na kung mananahan sa templo ng Panginoon, magpakailanman, siya nawa. Di ba panghuli sa awit twenty-three, tuwing linggo sinasambit natin, twenty-three size ng awit. At ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Tapos ngayon, sinubok lang, ginamit lang yung kapamilya, kamag-anakan, hindi na pumunta ng templo. Sabi nga, dapat piliin natin yung matatag na pundasyon ng ating pananampalataya. Hindi yung inilagay lang sa isang tinayo sa lupa, buhangin na, na dumating lang ang pagsubok, wasak na. Kundi nananahan. Kasi marami ang mga, maalala natin, marami mga kapatiran na active. Minsan, nahindala pa nga ang buong pamilya, pero ngayon nasaan na?
Baga nawala na. Dapat nananatili ang pundasyon na yan hanggang sa huling hininga ng ating buhay. Kaya ang sumpat pangako, hanggang may buhay. Malakas pa naman, nagkaroon lang ng negosyo na wala na sa templo. Diba? Yan ang palagi natin iisipin na kapag pumasok na ang araw sa ating pag-iisip na hindi kumpleto ang linggo kapag walang templo, mapalad ka dahil nakatanim ka doon sa matatag na kalagayan sa ibabaw ng isang bato. Pero kung, kasi pag nag-absent ka kasi, pinulit mo pa, masasanay ka hanggang sa normal lang lang sa'yo ang absent. Pero kung nasa isip mo, parang may kulang sa akin, wala, hindi ako nakapakinig ng ebanghelyo, wala ako sa templo. Ngayon, yan ang pagsikapan natin na dapat hanapin pa natin. Dahil kapag yan inagaw sa atin, wala na. Hindi na po yan maibabalik. Siguro po, hanggang dito na lang, patitibagin natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating kahilingan, karaingan, ilapit natin yun sa Diyos sa ngalan ni Kristo Jesus. At isang mapagpalang hapon sa bawat isa.
Minutes.